O yung AEROX. Ayan. Uh, bali, sabi ni Sir, dati daw ito pinagawa na may nasira daw sa ilalim yung tatlong wire. Ito. Uh, ngayon, uh, tiningnan natin to, ayan oh. Uh, tiningnan natin, ayan, sunog. May sunog dito. Kung makita nyo, dinukot ko, ayan. Ayan po, may sunog dito. Ayan, no. Ayan. Ayan po yung sunog. Naluto yung wire.
Naluto talaga, oh.
Oo. Ayan. Subukan natin ihinang. Ito po guys, oh, sunog. Ayan. Ayan. Ito po yung sunog na wire. Ayan. Ihinang natin, ayusin natin yung ano, wire. Wala, luto talaga oh. Ayan. Sunog. Oh, tama na. Ikaw na dito.
Tas, nagpinanhanap ko din, nagpinangutan na, ibalik ko.
Ayan, tapos na. Nahinang na. Bali, organize na lang natin. Pero subukan muna natin pandarin. Ayan. Nahinang na po natin. Ah, ayan si Sir. Sir, pa-start mo muna.
Start na. Okay.
Okay, start ni Sir. Ayan. Subukan natin. Pa-revolution mo sir kung umandar kasi hindi makita ng mga viewers, baka ano lang. Ayan. Okay. Ayan.
Okay, okay.
Okay na sir, umandar na. Okay, makauwi na si sir sa Catarman. Ayan si sir, oh. Yan po yung may-ari.
Salamat, salamat.
Ayan, ayan yung may-ari. Ayan.
Uwi na rin.
Okay. Thank you. Hanggang doon lang. Salamat.